Anong mas may paglilingkod ko sa idol?
Sir, ano sir, ah, siguro isang buwan kalahati o isang buwan na itong tapilok ko.
Hindi mo.
Pagka tumitingkayad ako, sakit.
Anong tapilok mo? Laglag or basketball?
Ano, sa basketball, sir.
Okay, sige.
Nakatapak ako.
Matapa ka na sapatos.
Hmm.
Sige, balik mo yung shoes mo. Isang buwan kalahati.
Pwede ko na rin, ito, dalawang buwan na to, sir, baka may sasabay pa to.
Oo, kahit pa apat yung paa mo eh.
<laughs>
Kahit pa apat yung paa mo eh, kung hatakin natin yan. Pero, ibig sabihin, nauna na yan. Dalawang buwan yan eh.
Nauna to, sir. Ito nauna to, sir. Tapos nilaro ko to.
Nilalaro mo lang ng pilit.
Isa, hindi, nila, bumaling na to, okay na.
Mm.
Isang, isang araw pa lang naglalaro, natapilok naman yung kabila.
Apo. Kumbaga, hindi ka pa talaga totally nakapag-heal.
Hindi, kaya ko nang ilaro yung kanan.
Paano?
Kasi yung unang natapilok kanan eh. Pero iniinda ko talaga itong kaliwa.
Mm. Sige, higa ka. Hindi ko magets eh. O, ayusin mo, ayusin mo.
Baba ka, sir, baba.
Ayusin mo higa mo.
Baba ka konti.
Yan. Di ba sabi mo, ito na una.
Oo, pero hindi ko hindi yan ganun kasakit. Ito lang talaga iniinda ko yung kaliwa.
Okay. Flat-footed ka, idol. Ang tawag dito, flat-footed. Ito yung senyales na flat-footed. Par, lapitan mo. Tandaan nyo, ang flat-footed, mas weak kayo, mas tapilukin kayo. Tapilukin ng mga flat-footed. Anong senyales na flat-footed kayo? Mm. Yan ang palatandaan na flat-footed kayo. Malaki yung ganito nyo. Tingnan mo, diretso-diretso. Yan. Basta may mga taba kayo dyan, flat-footed ang tawag dyan, kabila ano. Yan oh. Basta malaki yung ganito. Yan. Hmm? Pag lumapat pa yan ng ganyan, wala nang orka yan, flat na flat. Hmm? Walang orka. Flat na flat. Kailangan yan yung paa nyo. Ayan oh. Tsaka ito, mala, lubog. Ayan oh, may ano siya oh. May, oh, ayan oh, tingnan. Napapansin nyo, oh, tingnan nyo sa akin. Oh, tingnan nyo, ayan oh. Parang may taba. Yan, flat-footed ang tawag dyan. Ngayon, sa flat-footed, ang ano niyan, yung disadvantage, kahit minsan naglalakad lang kayo, parang yumayanig pa eh. Lalo kung medyo mataba kayo. Pero sa sapatos nyo dadayahin yan, bumili kayo ng parang may orka yung panloob. Huwag kayo magsusuot ng flat shoes, tapos maglalaro kayong basketball. Kailangan yung loob nun may parang ano, yung palaman ng sapatos nyo panloob, may ano, may nabibili nun eh. Yung, ay, wala sa isip ko eh. Airsole ba ang tawag? Hindi, hindi, ano? Anong tawag doon? Nawala sa isip ko yung, basta parang padding yun na naka, ano, sa loob. Sorry, nakalimutan ko yung tawag eh. Para magkaroon ng orka yung dito nyo, para mas komportable kayong tumalon. Kasi pag lapat na lapat ang paa natin, lapat na lapat. Yung iba pag naglalakad, gumagano, no?
Yan, kaya yung disadvantage yan, tapilukin. Tignan mo, da, nagda, nagta, mo, nagsasabay sila halos. Natatapilok sila madalas. Di ba napapansin? Kaliwat kanan natatapilok ka.
Yung ayan, yung kanan ko dalawang beses na ito, isa pa lang po. Yung kaliwa.
O, kita mo? Kala mo dalawang beses tapilukin talaga. Yun ang disadvantage niya may mga ano. Yun nga, bumili lang kayo ng ano. Yung mga sapatos nyo, kailangan nyo may orka yung panloob. Insole ang tawag pala, insole. Airsole tuloy, insole. Mm. Pasadya yun. Kung talaga kayo, sporty kayo. Roy, sabay na natin to. Madali lang naman mag-ayos ng tapilok, pero magsasawa kayo sa tapilok pag konting mali, gumagalaw yung paa nyo. Eto na, dalawang sunod oh. Oh, hindi pa nakakagaling ng maayos to ng todo. Nadagdagan naman sa kaliwa. Hmm. Madali lang yan mag-ayos ng tapilok. Basta mga normal na tapilok lang. Huwag lang kayo yung nalaglag sa hagdan, nasemplang sa motor, tas napilipit yung paa. Yung mga hindi ordinaryong tapilok. Eh, Paroy. Ano ba yung sapatos mo panlaro?
Precision po tsaka Air Max Impact. Precision six.
Mag, mag, magtanong ka, magtanong ka ng ano, yung insole sa mga nakakaalam na tropa mo. Tol, ano ba yung ano, yung may orka yung ano, yung insole na sinasabi ni Master? Basta yung panloob nun, nilalagyan ng parang padding. Tapos medyo pag ganun.
Nakaumbok ba yun? Yung nakaumbok?
Oo, para uorka yung pag ganun. May tutulak niyang pag ganun. Kasi kahit itulak naman yan, wala yan. Taba lang yan eh. Huwag lang lumapat talaga ng plat na plat. Para hindi kayo kagad matapilok. Huwag na huwag kayo magsusuot ng mga flat shoes tas maglalaro kayo. Mas mabilis kayo matapilok.
Hmm, check mo.
Ayun na nga.
Dalawa yan, ha? Okay. Ngayon, ipahinga mo muna kahit mga ilang araw.
Ayun nga.
Sabihin natin mga three days, five days. Hayaan mo muna mag-establish. Tapos, tsaka maglaro. Huwag ka magsuot ng ganyan yung flat na flat.
Hindi, pang, pang araw-araw lang po.
Panlalaro mo. O yun. Mas maganda yung magkaroon ka ng insole.
Master, may tatanong pa ako isa.